Good morning mga kasabong. Good pa rin ang morning kahit medyo may bagyo rito. Ganyan talaga. Kasama yan. Nandito rin tayo sa farm, no? Tingnan na, bisitahin natin tong uh, kalagayan ng mga alaga natin dito. Medyo malakas yung hangin. Walang tigil ang ulan. So, doble ingat mga brothers and sisters. Doble ingat. Mga nagmamaneho, dahan-dahan lang at madulas yung daan. Medyo makulimlim yung panahon dito kaya doble ingat lang tayo mga kapatid. Mga bata ko, oh, uh, kahit bumabagyo na, tira pa rin, no? Yan ang mga masisipag natin kasama rito sa sa farm. So bisitahin lang natin yung mga stags, yung mga nakatulos, yung mga nakatali natin dito sa sa cording natin, no? Kasi magdamag yung ulan, patak-patak, medyo masakit sa katawan yan eh. Sa mga manok, sa tao, ganun din. So tingnan lang natin, mukha namang uh, masisigla tong alaga natin dito. So kung may nakita kayong uh, medyo matamlay sa mga alaga nyo after ng mga ulan, mga bagyo, sinupin na natin agad para maagapan. Bigyan natin, itaas natin o bigyan natin ng uh, kahit na anong gamot dyan para sa manok. Maaring may mga lagnat yan o may mga sipon. So madali silang makaka-recover. So tingnan nyo yung mga stags natin dito, mukhang okay naman. Ganyan lang ano, para ma ma-prevent yung mas uh, o maagapan yung mga sakit. Ayan, basang-basa sila. Sama ng panahon, may bagyo dito sa atin. So ulitin ko, ingat-ingat lang pagmamaneho, kung ano man yung gagawin natin sa mga trabaho. And of course, yung mga alaga natin, no? Ah, walang ibang tutulong dyan kasi nakatali lang yan, no? So yung mag <clears throat> tayo lang yung inaasahan nila na tumulong sa kanila kung may uh, dinaramdam sila o nahihirapan sila sa ulan o sa hangin. Hindi naman umaangal yung mga manok natin, no? So kailangan tingnan natin, obserbahan natin. Hindi yan nagsasalita. So tayo yung uh, makakatulong sa kanila. So far, okay naman, no? Kung makikita nyo.
Uh, maganda naman yung mga galaw nila. Tingnan natin lahat, no? Uh, ikutin lang natin sandali. Ayan, no? Pampabawas na stress, no? I hope yung mga kababayan natin, mga tropa natin sa overseas, yung mga O F W. So, I hope nag-enjoy kayo sa mga video natin. Nalilibang kayo sa mga manok natin na pinapakita, mga activities dito sa farm. Kahit papaano, no? Kasi no, ako nag-over, nag-O F W rin ako, no? Nagtrabaho rin ako ng uh, medyo matagal sa ibang uh, bansa. So, alam ko yung mga minsan nararamdaman natin, no? Pag nasa ibang bansa tayo, medyo malungkot. So, mahanap tayo ng ways para malibang ng konti, no? Sana makatulong itong mga video natin para malibang yung mga uh, tropa natin dyan sa ibang bansa. Kahit nasa Pilipinas, no, yung mga followers natin at subscribers na nasa Pinas. Ayan. Yung mahihilig sa mga pag-aalaga ng manok, same passion. So nakakatawa rin, no? Ako na, nanonood din ako lagi niya, no? Kahit na sa ibang mga leaders. Medyo malinis na itong ating ano, lugar. Pero meron pang mga natitirang uh, matataas yung damo. Bumuhos na naman ulan, I'm sure. Mabilis na naman tutubo yung mga damo na yan. Pero okay lang, ganun yan. Kasama talaga yan. Ano? Ang dami natin stags ngayon. Ang dami pa natin itatali. Puntahan natin tong ating uh, mga kasama rito na tumutulong sa atin. Yan. Pakita na rin natin itong mga magaganda nating stags, no? Yung mga pogi talaga, oh. Nakakawala ng stress, guys. Tingnan nyo, oh. Yan. Halos lahat. Of course, mayroon mga ilang reject. Hindi maiwasan yan. Pero maganda, maganda yung mga napalabas natin ngayon, no? Halos walang mortality. Okay. Magaganda na yung mga stags natin. Healthy, healthy lahat yan, mga brothers. Kaya nakakawala ng stress.
Yan. So far okay naman, no? Wala naman, uh, wala pa ako nakitang uh, medyo may dinaramdam, no? Kaya good work tong mga bata natin dito kasi lagi kong binibilinan yan, lalo na't uh, ganyan masama yung panahon, no? Mapapansin nyo naman guys, no, yung mga uh, manok na may medyo may dinaramdam. Medyo iba na yung tayo nila. Parang nangangalisag yung balahibo, yung ulo laging uh, sinusuksok dun sa may balikat nila, no? Laging inaantok. Yan, no? Yan ang mga symptoms na hindi maganda yung pakiramdam ng mga alaga natin. So, ang dapat gawin, ikip natin. Uh, sa amin, ganun, no? Kinikip namin, tinataas namin. Uh, tapos bibigyan namin ng gamot. Uh, one day lang yun, two days. Babalik na naman naman sa talian. So, nape-prevent yung mas malalang uh, maging sakit nila, no? Kasi pag napabayaan natin yan, nako, mahirap makarecover pag lumala na yung sakit nila. Yan, gaganda na, oh. Tuloy-tuloy pa rin yung gawa nila, The Professional at si uh, Bong, no? Yung taong nawawala sa sarili. Ayun, no? Kita nyo guys, no? Nung isang araw lang, nung binidyo ko yung uh, dragon fruit natin. Mga berde pa to ngayon, hinog na hinog na. Lahat yan, may bunga na, oh. Yan, dami. So dito, kapraso na lang yung iga-grass cut nila, no? And then pupunta na sila dun sa kabila. So okay naman, mukhang hindi naman nasalanta tong ating uh, mga alaga rito. Magaganda naman yung galaw nila. Tingnan niyo yung mga red natin, oh. Gaganda rin, oh.
So konti na lang dito sa sa portion na to, malilinis na. Oh, ito pa isang pogi, oh. So dati hindi natin nakikita to dahil uh, sobrang haba ng damo. Ngayon, kita nyo guys, nagsisilabas na yan, ano? Mga gwapo. So pag nalinis to, okay na. Talagang maganda. So nakakatuwa. So bibigyan ko ng bonus sa Pasko tong si The Professional. Pasko na twenty twenty-six, bibigyan ko siya ng bonus. Oy, halika, shoutout mo muna si ano.
Shout out, taga Saudi, taga Australia, kay Kuya Al, kay Ma'am Jenny.
Oy. Ayos, ayos. Si The Professional. Yan, yan katulong natin dito sa Kasibong. Ito pa isang pula, oh. Lumabas na, oh. Yan guys, ang mga gusto kong tayo sa stags. Kita nyo, oh. Six months lang yan, oh. Pero buo na yung balahibo niya. Medyo mailap pa kasi mga bagong tali lang to eh. Ganda. Yan, ito yung mga, nasa, mga bagong tali, yung mga nasa dulo. Yan. Mga sanay naman na sila sa tali, no? One or two days, three days after mo matali yan, okay na yan. May mga namimilay ng konti. Ang ginagawa natin, lipat nyo lang sa kaliwa. Kung nakatali sa kanan at medyo namilay yung kanan ng agapan natin, ano guys. Agapan natin na, konti, halimbawa, konting pamimilay, no, nasa kanan, ilipat agad natin sa kaliwa. Then pag okay na, ibalik natin sa kanan.
So para maiwasan yung uh, mas grabing pamimilay. Ang tagal gumaling nun guys, no? two, three weeks, one month bago makarecover. So pag nakita natin medyo namimilay lang siya na konting-konti lang, yung uh, makikita nyo naman yon, ilipat agad natin sa kaliwa, no? O sa isa other uh, foot niya. Kung nakatali siya sa kanan, lipat agad natin sa kaliwa. So ganun lang. Makita nyo mabilis na makaka-recover yon. Then ibalik ulit natin sa kanan, or ganun lang ang ginagawa rito para maiwasan yung matinding uh, pamimilay ng stags natin. Tulad nitong isang ito. Kahapon na uh, napansin ko ito, medyo namimilay, no? Nakatali ito sa kanan. Yan, pinalipat agad kay Bong. Okay, the professional, pinalipat ko agad sa kaliwa. Kita nyo ngayon, maayos na siya. Batang bata kasi ito, no? Stag. So maayos na ngayon, mga two to three days, papabalik natin sa kanan para uh, okay na siya. Uh, hatch gray, ganda. So okay na siya ngayon, no? Kahapon namimila yan. Ganun lang ginagawa ko. Kailangan agapan natin, no? Bago lumala yung problema. Konting uh, talas lang, no? Uh, obserbasyon. Kahapon namimila yon. So ngayon okay na siya. Then after two days, three days, babalik natin sa kanan yung tali niya. Ito, puro whites naman dito na Kasmina white. Ganda. Ganda. Lalo na pag nalinis na tong uh, portion na to. Eh, stag lang, pero tingnan nyo guys, oh, itsura, oh. Mga stress na stress pa yan dahil uh, bagong tali, tapos malakas hangin, malakas yung ulan. So sobrang stress yung binibigay niya sa mga alaga natin. So kung mahina-hina yung stags natin, ayan na. Nandiyan na yung papasukan na ng sakit yan. Sipon, hindi magtutunaw. Hirap, no? So kailangan malakas yung resistensya ng uh, mga alaga natin.
Yan, puro white. Maganda, maganda rin guys. So far, so okay naman, no? Ah, uh, maayos naman lahat. Ganyan lang ginagawa ko, no? Uh, once na may parating na mga bagyo, malakas na ulan, matagal na ulan, binibilinan ko yung mga bat, mga tropa natin dito. And then, bisitahin lang din natin. Tingnan natin kung ano yung kalalagayan nila. Para maagapan natin kung ano yung dapat natin gawin. Okay. Ito, ito guys, isang uh, may nakita ko dito pero hindi stags to, no. Uh, kita nyo guys yung, yung postura nyo. Yan, yan ang mga symptoms na meron siyang dinaramdam. Kita nyo. Maaring uh, sisipunin na yan or baka hindi siya natunawan. Yan, kita nyo. So papataas na natin yan. Isa lang naman to. Hindi naman maiwasan yung talaga yung mga ganyan. Kita nyo, mabagal yung galaw niya. Ma makikita nyo, no, sa sa itsura at galaw ng manok kung meron siyang dinaramdam. Okay, so isa lang naman. Okay naman lahat. Kasi imagine niyo, no, maghapon sila dyan, nakatali sa init. Then biglang mag-iba ng panahon. Lalakas yung hangin, lalakas yung ulan, mababasa sila. So hindi maiwasan na medyo kahit tao, sasama yung pakiramdam o magkakaroon ng sipon, lagnat. Ganyan din sila. So agapan natin. So yan, mga two days lang yan. Bigyan natin ng uh, gamot yan, no? On the third day, pwede na ulit ibalik dito sa talian. Ganyan lang. So ayos naman. Ayos naman dito sa farm natin, no? Share ko lang yung uh, uh, some tips kung uh, anong gagawin during uh, pag may mga bagyo or may mga walang tigil yung patak ng ulan. Yun, yun lang ginagawa namin dito. Importante maagapan natin, no? And bisitahin natin lagi. Kasi walang mga alang tutulong sa kanila eh. Hindi naman sila nakapagsalita. So tayo na owner o yung mga nag-aalaga sa kanila yung dapat gumawa ng paraan kung ano yung gagawin, no? So yun lang guys, no? So if you like this video, please like, share, and sa mga hindi pa followers and subscriber, salamat kung ipa-follow nyo ang ating uh, Facebook page and uh, YouTube channel. Subscribe, no? Thank you very much and stay safe. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!